Magandang umaga, Kapuso. Narito ang inyong Connect News, naghahatid ng mahalagang impormasyong bumubuo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay.
At sa ating segment ngayon, tatalakayin natin ang isang salitang madalas nating marinig, ngunit marahil ay hindi pa ganap na nauunawaan ang tunay na kahulugan, ang economics. Ano nga ba ang economics?
Unawaan, alamin natin ang pinagmulan ng salitang ito. Ang economics ay nagmula sa salitang Griyego na oikos na nangangahulugang bahay at nomos na ang ibig sabihin ay pamamahala. Kung pagsasamahin, nabubuo ang salitang oikonomiya na ang literal na kahulugan ay pamamahala ng sambahayan.
Wow! Sana all!
Sa mas malawak na konteksto, ang economics ay isang pag-aral kung paano natin matutugunan ang ating tila walang katapusang kagustuhan at pangangailangan. Ito ay pamamagitan ng pinakamahusay at pinakamabisang paggamit ng ating mga limitadong pinagkukuhang yaman.
Ang economics ay nakatuon sa paghubog ng ating mapanuring pag-iisip. Tinutulungan tayo nitong tumugon sa mga pangyayari, suliranin mula sa tinatawag nating economic perspective.
Ang pangunahing layunin nito ay simple ngunit napakahalaga: ang tugunan suliranin ng kakapusan. Dahil limitado ang ating pinagkukuhanang yaman, sinisikap ng economics na mapalawak ang kakayahan ng tao sa pagbuo ng matalinong desisyon pagdating sa paglalaan ng mga ito.
Economics, tandaan na ito ay hindi tungkol sa numero at pera. Ito ay tungkol sa matalinong pamamahala ng ating limitadong resources upang matugunan ang ating pangangailangan at kagustuhan.
Iyan ang ating pagtatalakay sa kahulugan ng economics. Sana ay marami kayong matututunan ngayong umaga. Magandang umaga, mga kapuso, at manatiling nakakonect.